Magandang araw mga kapatid sa lansangan. Isang kapatid nating rider ang walang awang pinaslang ng isang salot ng lipunan. Nasawi ang isang motorcycle rider matapos pagbabarili ng kapwa rider na kanyang hinabol sa Commonwealth Avenue sa Quezon City noong Biyernes ng gabi, March 14, 2025. Nagmalasakit lang ang rider na 31 anyos na si Wilmer Zara na habulin ang salaring rider na tumakas ng sitahin ng tauhan ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA sa kanto ng Sullivan Street. Kita sa CCTV footage ang pagbagsak ng biktima sa kalsada. Naisugod pa siya sa ospital pero kalaunan ay binawian ng buhay bunsod ng tama ng bala ng baril sa ulo. Ang motorsiklo ng biktima ay tinangay ng salarin at inabandona ilang metro ang layo mula sa pinangyarihan ng pamamaril. Keyless ang motorsiklo kaya kusang huminto ito nang mapalayo sa main quay. Kwento ng misis ng biktima, sinundo siya sa trabaho ni Wilmer sa Maynila at pauwi na sila noon sa kanilang bahay sa Rodriguez, Rizal. Nakaugalian na raw nilang huminto sa Commonwealth Avenue corner Sullivan Street para kumain at bumili ng mga pasalubong sa mga anak. Napansin daw ni Wilmer na may pinapahintong motorcycle rider ang MMDA na nakatalaga sa lugar pero bigla itong tumakas. Nang makita na walang gamit na motorsiklo yung MMDA, ang biktima ay nag-volunteer na habulin yung nakamotor na sinita nila. Sinubukan siyang pigilan ng asawa ngunit patuloy pa rin ito sa paghabol sa salarin. Halos 4 na oras daw siyang naghintay dahil lahat ng kanyang gamit ay nasa motorsiklo ng mister. Natunton at sinundo lang siya ng kanyang nanay kasama na ang isang pulis. Hanggang ngayon, hirap pa rin ang mga kaanak na tanggapin ang sinapit ni Wilmer na naulila ang kanyang misis at dalawang anak.
Sobrang hirap na sasabihin sa'yo ng anak mo na gusto nilang katabi yung daddy nilang matulog. Lalo na yung panganay ko po kasi halos siya pa lang po yung may isip eh. Yung anak ko, magto 2 years old pa lang yung bunso.
Umaasa si Lira Jane na makakamit nila ang hustisya para kay Wilmer. May panawagan siya sa salarin.
Sana kusa ka na lang sumuko kasi sobrang hirap sa amin na nagluluksa kami dahil sa ginawa mo. Tapos ikaw, hindi ko alam, nakakatulog ka pa ng mahimbing.
Masusi namang inimbestigahan ng Quezon City Police District o QCPD ang krimen. Nakikipag-ugnayan na raw sila sa MMDA.
Nagsasagawa na rin ng hot pursuit operation ang pulisya para matukoy at mahuli ang salarin.
Patuloy pa rin po ang ating masusing pag-iimbestiga sa mga CCTV footage na magiging basihan natin. Ito yung ginagawa nating backtracking and forward tracking. Hindi po titigil ang QCPD hanggat hindi po naipagkakaloob ang hustisya dito sa biktima at sa kanyang pamilya.
Nagtungo naman sina MMDA Deputy Chairman Usec Prisco San Juan Jr. at Director for Traffic Enforcement Attorney Vic Nunez bilang kinatawan ni Chairman Attorney Don Artes para makiramay at mag-abot ng tulong pinansyal sa pamilya ng nasawing motorcycle rider na si Wilmer Zara. Kasalukuyang nakikipag-ugnayan ang MMDA sa mga pulis para sa kaso sa hangaring mabigyan ng hustisya ang pagkamatay ng biktima. Sa kanyang programa naman na Raffy Tulfo in Action o RTIA, ipinahayag ni Senator Raffy Tulfo ang kanyang kahandaan na magbigay ng 500,000 pesos na pabuya para sa agarang pagdakip sa salarin. Sa panig naman ng MMDA, tiniyak ni Artes na magbibigay ang ahensya ng 500,000 pesos bilang reward sa sinumang makapagbibigay ng beripikadong impormasyon sa pagkakakilanlan at kinaroroonan ng suspect para mahuli ito. Nakakalungkot na ang isang rider na nagmamalasakit lamang na tumulong sa ating mga enforcer ay ganito pa ang sinapit. Kung may mga ganitong sitwasyon kayong ma-encounter, mas mabuti kung alamin at videohan na lamang ninyo ang sitwasyon para malaman ang plate number ng mga involved at huwag nang subukang habulin dahil mapanganib talaga ito. Maaring madisgrasya ka nga sa mga ganitong sitwasyon. Hindi masamang tumulong, ngunit isipin din natin ang ating mga sariling sitwasyon. Nakikiramay po tayo sa pamilya ng nasawing rider. Napakasakit ang mawalan ng mahal sa buhay, lalo na at sa ganitong pamamaraan ang pagbawi ng kanyang buhay. Saludo tayo sa kabayanihan na ginawa ng ating kapatid na rider na si Wilmer Zara. Hanggang dito na lang muna tayo. Sana mag-subscribe kayo at mag-like. Pakipindot na rin ang notification bell upang hindi kayo mahuhuli sa ating mga bagong videos. Ang channel na ito ay nagbibigay ng mga mahahalagang impormasyon patungkol sa ating mga motorista at iba pang isyong panlansangan. Maraming salamat sa patuloy pa rin ninyong panunood.